Bilang tugon sa sitwasyon ng ating lungsod na problema sa basura. By 2 o'clock this afternoon, the entire resources of Leonel Waste Management will be around in the city of Manila. Iikot po ang mga truck. Kukunin po ang mga basura nang walang gastos sa lungsod ng Maynila. And I spoke. Ako po ay nakipag-ugnayan din agad sa ating DPS, sa ating City Engineering, sa Manila Traffic Parking Bureau, sa lahat ng ahensya at resources ng lokal na pamahalaan to utilize all human resources, equipment, logistics na hakutin, linisin, paliguan ang buong lungsod ng Maynila at huwag titigil kahit gabi na hanggang bukas, hanggat sa susunod na araw, until we resolve this dangerous problem. Kaya po, mga nanay, tatay ko, mga lolo't lola ko, mga batang Maynila, pumanatag po kayo. Mabigat po ito. Hindi po ito madali. Pero pumanatag po kayo. May gobyerno na po sa Maynila. We will make sure whatever problems that we are facing right now and we're going to face, we will confront it. We will not point fingers. We will act on the matter. In fact, tomorrow, I'm going to be with the City Council of Manila. And I'm going to ask them to declare the state of health emergency in the city of Manila. Yun po'y kailangan natin gawin para sa mga darating na araw, tayo po'y magkaroon ng sapat na kapangyarihan upang tugunan, legal na tugunan, yung suliranin natin sa kalusugan, sa masamang magiging epekto at naging epekto na ng tambak ng basura sa tapat ng bahay natin, sa ilog natin, sa creekside, sa boulevard, avenue, and so on and so forth.
Kaya po, mas minabuti ko muna ngayon na ito'y kaharapin at kayo'y kausapin upang malaman ninyo na ang lahat ng inireklamo nyo sa akin patungkol sa nangyayaring tambak ng basura sa nakaraang linggo, nakaraang araw, at biglang kakarapin natin patungkol sa paghakot ng basura, ito po ay hindi natin tutulugan. Aaksyonan po natin. Bilang panghuli, ako naman po ay nananawagan sa lahat ng barangay official to 809, 800 <clears throat> plus barangays in the city of Manila. Maggayak na kayo. Linisin nyo na ang lahat ng kalsada, creek, at mga imbornal. In a few minutes, we will inform you that we are going to sign executive order about this thing. Kaya hinihikayat ko ang mga barangay official. Total, kayo naman ay mga halal din ng bayan na tulad ko, makiisa na kayo. Kalimutan nyo na ang politika. May nanalo na. Nagdesisyon na ang taong bayan. Panahon na para tugunan ninyo ang sinumpaan niyong tungkulin sa mamamayan, hindi sa politiko. Sa akin naman pong mga lolo't lola, mga nanay tatay, mga batang Maynila, at mga taong dumadako sa Maynila sa gabi at sa araw, nakikiusap po ako sa inyo. Samahan niyo po kaming maglinis. I'll make sure, hahakutin ko ang basura. Ngunit kung kinakailangang ipadelay nyo ng konti, kahit saglit.